Xyza and her Cardigan.
Mami, can you help me kumot my lubot? Nahihirapan ako sa akin. Hindi ko kaya dalawa kay baka maputol. Can you help me? Can you help me? Ay, salamat, Lord. Hindi makakumot ang yes kay. Hindi na din ako kumain ng water ko. Hindi na din.
Ano man yan? Uy, tanggalin na yan, be.
No.
Akin na yan, be. Mas maarte ka pa yung kuko ko nga. Walang ano.
Salamat. Guys, guys, every day, kung mag magpahiram ko sa bata mo dito, magpa-help talaga kayo. Mag-help yung mga bata mo. Kasi alam mo, ito, tingnan mo aking lubot ha. Pagkumot ko. Nahihirapan ako pag-open. May hihirapan din ako. Kaya, kung gusto mo maghawak or open ng water mo, kung ganito, tapos ganito ang pants mo, gusto mo yung kumot ang, ang ano mo, lubot.
Ba't ay kumot na lubot mo?
Kasi naipit na, gikain man ng panty. Pwede ibili ito na kuko. Meron niya sa Shopee. Tat!